one hundred fifty-one na sisiw ang nilipat mula sa brooder papunta sa ating two hundred square foot na grower house sa farm. Vaccination, preparation ng grower house, at syempre, yung mismong paglilipat ng mga sisiw sa grower house. Tara! twenty-one days old na ang aking mga sisiw, batch twenty to. Kaya dyan na sila para bakunahan ng Lasota plus I V at Fowlpox. Nagsimula sa pag-prepare ng bakuna. May yelo dapat yan para ma-retain ang vigor ng vaccine all throughout. Pinrepare ang planggana na paglalagyan ng mga sisiw para sa mas madaling pagbabakuna. Inuna ang mga nasa first partition. Sinimula magbakuna. Si Jayman ang nagtitimbang. Si John Paul naman ang naglilista ng timbang, nagpapatak ng Lasota plus I V, at nagtuturok ng Fowlpox vaccine. Isa ito sa pinakamahabang proseso sa buong growing natin. Dalawang bakuna kasi ito at diretso lipat sa grower house. Pero kayang-kaya, nakabatch twenty na nga tayo eh. Nang matapos bakunahan ang one hundred fifty-one na sisiw, proper disposal ng bakuna ang dapat gawin. Nilagyan ng bleach ang natirang bakuna para mamatay ito. At nag-disinfect ng working area. Oras na para ihanda ang grower house. Nagsakay ng mga rice hull sa tricycle. Sa brooder kasi natin iniimbak yung mga yan eh. Ibinuhos ito sa nalatagan ng trapal na grower house. Kailangan itong latag na ito para mas madaling maglinis ng grower house pagkatapos ng growing natin. Kailangan evenly distributed. Sinet up ang mga feeders. Alam nyo ba na mga feeders na ito ay feeder ko pa mula batch one? Ang tibay niyan kaya recommended. Basta kapag hindi ginagamit, ilayo sa naarawan ng direkta at nauulanan. Isinasabit din yan para ma-minimize ang dumi sa loob ng feeder once magkaykay ang mga sisiw. Dahil ready na ang grower house, isinakay na ang mga sisiw para dalahin sa farm. At ganun din ang kanilang feeds. Welcome sa bago niyong bahay, sa ating grower house. Medyo naninibago sila pero in no time makaka-adjust din sila.
Naglagay ng feeds. Ang ilang mga sisiw, tinuruan din uminom sa ating water. Yan ang ating batch twenty, one hundred fifty-one heads na nasa two hundred square feet grower house. Yun lang, peace.